30 pesos na negosyo ba ang gusto mo? Pwes, try mo na din ito dahil walong order ang magagawa mo dito. May kanin at ulam ka na, tapos may sauce pa. Sakto lang yung dami ng kanin dahil sa siomai plate ko nilagay ito. Ready na ba kayo magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng 170 grams chicken breast fillet, 200 grams ng tokwa, bigas, dalawang tasang harina, 6 na kutsarang breading mix, isang kutsarang margarine. Guys, ito ang tig 10 piso na nasa baso. 50 ml evap, isang pirasong chicken cubes, apat na pirasong bawang, isang kutsarang buto ng atswete, dahon ng malunggay, fresh po ito, isang pirasong itlog, dalawang kutsaritang paminta, tatlong kutsaritang asin, at mantika sa pagpirito. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, igisa natin yung buto ng atswete dahil ito yung magpapakulay sa ating kanin. Kailangan magkulay orange yung mantika nyo. Tapos, tanggalin na natin yung buto nito. Magsaing na tayo ng bigas. Naku, masisira na naman ang diet nyo nito. Dahil masarap na yung ulam at kanin, pati ako, masarap din. <laughs> Kanin pa lang, malasa na. Ako pa lang, ulam na. <laughs> Maglagay tayo ng apat na pirasong bawang at isang kutsaritang asin pampalasa. Ibuhos na din natin yung atsuete oil. Don't worry dahil wala naman lasa ito. Kung baga, pampakulay dilaw lang talaga sa kanin ko. Kayo nang bahala kung gaano karami ang isasaing nyo kasi hindi naman masyadong maraming kanin ang kakasya sa siomai plate ko. Gagamitin ko yung ating murang kutsilyo. Bale, 289 pesos lang ang isang set nito. Tapos may libre na din panghasa ito. Kung gusto nyong bumili, pumunta kayo sa TikTok ko, Lokong Kusinero. Tapos i-click nyo yung basket na nasa kwadrado. Hiwain natin ng manipis yung chicken breast. Ang talim nitong kutsilyo kaya ang sarap gamitin nito. Basta make sure na tanggal nyo na yung buto ng manok nyo. Bale, hihiwain lang natin to sa tatlo. Sa mahal ng bilihin ngayon, kailangan makatipid tayo. Kaya hahaluan natin mamaya ng tokwa yung manok ko para dumami ito. Pero sa tingin ko, kaya nyo pagkasyahin ang 1,000 sa isang linggo. Ang almusal, sigawan. Ang tanghalian, tampuhan. At ang hapunan, chismisan. <laughs> Gabing-gabi na, nakikipagchismisan ka pa sa kalsada. Ang ina ay ilaw ng tahanan, hindi ka streetlight para maging ilaw ka ng lansangan. <laughs> Maglagay tayo ng dalawang tasang harina, 6 na kutsarang breading mix, dalawang kutsaritang asin, at dalawang kutsaritang paminta pampalasa. Haluin lang natin ito mabuti. Kuha lang tayo ng limang kutsara ng breading dahil ito yung gagawin nating batter.
Then, maglagay tayo ng isang pirasong itlog. Pero yung manok lang yung isasawsaw natin sa butter. Dahil yung tokwa, diretso breading na yung ating gagawin. Naglagay lang ako ng konting tubig dito. Kailangan kasi ganito kalapot yung mixture nyo. Una natin balutan ng breading yung tokwa. Kasi kapag manok ang inuna nyo, mahahaluan na agad ng butter ito. Kaya may tendency na agad titigas yung breading nyo. Manipis lang naman ang pagkakabalot nito dahil yung sauce talaga ang magpapalasa dito. Next, isawsaw natin yung manok sa ating butter. Tapos balutan natin ng breading at ating piga-pigain. Pagpagin natin para maganda ang itsura after mapirito. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung mga manok into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Sa una, malambot pa yung manok ko, pero titigas din ito after mapirito. <laughs> Yan, pagdating sa kalokohan, dyan kayo magaling. Pero sa pagbayad ng utang, ang hirap niyang singilin. <laughs> Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Pirituhin agad natin yung mga tokwa. Hinuli ko ito dahil ayoko maglasang tokwa yung mantika ko. Para yung lasa ng manok, hindi mahaluan ng ibang flavor ito. Kaya kung sa tingin nyo may asim pa kayo, pareho kayo ng tokwa ko, may asim pa ito. <laughs> So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Malutong ang labas pero malambot ang loob nito. Hiwain na natin yung manok into cubes. Pangnegosyo kasi ito kaya tokwa ang ihahalo ko. Pero hindi mo na malalasahan ang pinagkaiba nito kapag naglagay na tayo ng sauce dito. At syempre, bumili na din kayo ng murang kutsilyo. Bale yung 289 pesos mo, isang set na po ito. Punta lang kayo sa TikTok ko at click nyo lang yung basket para makabili kayo. Guys, huwag ako ang i-chat nyo dahil hindi po ang seller nito. Hiwain na din natin yung tokwa into cubes. Kaya kinapalan ko ang pagkakahiwa kanina kasi after mapirito, numinipis siya. Balikan na natin yung kanin dahil luto na to. Guys, kanin lang ang binabalikan ko. Kaya ikaw, huwag ka nang umasa dahil hindi na siya babalik sa'yo. <laughs> Paghaluin na natin yung manok at tokwa dahil ito ang pangtatoppings natin sa ating kanin. Actually, pwede pa kayong magdagdag ng tokwa dito para mas marami ang magawa nyo. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Guys, 10 piso ko lang nabili ang kada baso nito. Sa palengke marami po nito pero hindi ko lang alam kung 12 na ang presyo sa inyo. Naglagay lang ako ng isang kutsarang harina. Then, nagbuhos lang ako ng tubig. Guys, huli nyong gawin yung sauce nyo para hindi masyadong matuyo ito. Tapos maglagay tayo ng isang pirasong chicken cubes pampalasa. At 50 ml evap. Kapag masyadong lumapot yung sauce nyo, magdagdag lang kayo ng tubig dito. So, okay na to. Isalin agad natin sa bowl para hindi ma-overcook.
Next, maglagay na tayo ng kanin sa siomai plate. Mas payat kasi ito kaysa sa kikiam plate, kaya konti lang ang kanin na papasok dito. Tapos, ibuhos na din natin yung ala king sauce sa ibabaw nito. Hindi na ako naglagay ng carrots dahil mahal ang presyo. Magbudbud tayo ng dahon ng malunggay pampaganda. Guys, fresh po ito. Basta hiwain nyo muna bago magpirito. Heto ng ating chickwa ala king. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mong ibenta ng 30 pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.